Ay, ang daya naman ni Lola.
Oh.
<laughs> Ang daya mo na.
Ah. Oh.
<laughs> Ikaw naman po, kala mo.
Ako ko. Oh. Oh.
Ah, ang daya, pabili!
Ah! <laughs> Oh.
<laughs> Wala ko rin.
Oh. Oh.
Hmm?
Ah!
Nay!
Ay!
Ano naman yung may put...
Ay, ma!
Pitik bulag tayo dyan?
Naku, eh, kesa naman puro internet at cellphone ang alam ng batang ere. Aba, yung mga bata dyan sa labas, nakakalimutan na yung larong Pinoy.
Ang saya nga po, Mi. Mas exciting pa po kaysa sa Candy Crush.
Oo. Oh, nakahain na pala tayo eh.
Oh.
Nasaan si Erick, Nay?
Ah, baka may dinaanan lang.
Opo.
Surprise!
Oh, ayan na pala eh.
Oh!
Kuya!
<laughs> Mm.
Ayun lang.
Naku, yung anak ko.
Kuya? Kuya, para sa akin po ba to?
Para kanino pa nga ba?
Thank you! I love you! Thank you po!
Naku, anak, hindi lang siya ang na-surprise, kami rin ng lola mo.
Thank you!
Hindi ko naman alam na hanggang ngayon, di ba nakakalimutan yung pangako mo sa kapatid mo. Thank you, thank you, anak.
Opo, syempre naman, ma.
Ah.
Tsaka, ma, may surprise din po ako sa inyo.
Ha? Ay, may tablet kami?
Tablet? Ay!
May tablet tayo!
<laughs>
Hindi, hindi. Easy lang, easy lang, easy lang. Wait lang, dyan lang, ha. Wait lang.
Oh, ewan ko.
T V? Tablet?
Tablet. Oh, marami.
Oo.
Wow, swerte mo.
Dami natin.
Tuwan-tuwa.
Good evening po.
Inaanak, salamat dun sa kaso, ha. Um, napakalaki ng utang na loob namin sa'yo.
Ako, Ninang, wala po yun. Tsaka alam ko pong hindi po kaya ni Daddy gawin yun sa inyo. Buti nga po nakonsensya siya eh.
Wow! Ang laki talaga ng ginanda mo at pinayat. Eh, hindi ka na talaga chinching. <laughs> Tama!
Ikaw talaga?
Tama ang sabi ni Erick.
Talaga si Lola hanggang ngayon joker pa rin eh. <laughs>
Uy, pero inaanak, alam mo, ang galing ng pagkakilala niyo ni Erick, ha? Ang lakas makapelikula.
Naku, Ninang, tama po kayo dyan. Eh kung hindi ko nga po yan nakilala si Erick, baka hindi po ako nagkaroon ng boyfriend.
Boyfriend?
Opo, boyfriend. Pero hindi po yung boyfriend, boyfriend. Eh, parang kapatid ko nga po yan si Erick eh. I mean, boy na friend. Feeling ko nga po, B B F ko yan eh. As in, my best boyfriend.
Ah. Eh, eh, teka muna sandali. Gusto mo, dito ka na kumain, ha? Maghahanda ako.
Ay, naku, Lola Tasing, uuwi na po ako. Si Daddy po kasi iniintay po ako. Doon po kami magdi-dinner sabay-sabay.
O, sige.
Sige po, ha, mauna na
Sige po,
Na anak, ha?
po ako.
bye Ate Pia.
Sige po. Elsa, laki-laki mo na.
Bye, Ate
Grabe, tatangkaran mo na ako.
Ingat ka, ha?
Thank you po. Namiss ko po kayo.
O, namiss rin kita.
Lola Tasing! Sexy, sexy mo din.
Sexy!
<laughs> Sige po, yung driver ko muna dyan. Ah.
Sige, sige.
Sige po. Erick, bye-bye. Bye-bye. <laughs>
Bye-bye!
Bye!
Kain na, kain na pa.
Ah, tara.
Tara, kain tayo.